Pagpapalaganap ng diwa ng kabayanihan at nasyonalismo sa hanay ng mga Pilipino sa ibang bansa ang layunin ng isinagawang selebrasyon ng ika-6 na taon ng Knights of Rizal Milan Italy Chapter. Si Chet De Castro Valencia para sa report.
Isa na naman makasaysayang selebrasyon ang isinagawa ng Knights of Rizal dito sa Milan kung saan nagtipon-tipon muli ang mga miyembro nito upang gunitain ang kanilang ika-6 na taong pagkatatag ng Knights of Rizal Milan Chapter. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng mga OFW sa Milan, dumalo sa isang pagtitipon ang kasalukuyang Senate President ng Republika ng Italia na si Ignacio de la Russa, maging ang kaibigan ng mga Pilipino na si Milan Councilor Enrico Marcora.
Kaya masaya ako kanina, for the first time sa isang Filipino community event na na-attendan ko, we have the second highest ranking official of Italy, the President of the Senate, di ba? Si Ignazio La Russa, di ba? For the first time, nakita ko yon. Kaya kahit galing akong Bologna, nagmadali akong pumunta rito para makausap natin kasi this is part of establishing yung relations.
Saksi ang dalawang opisyal sa isinagawang dubbing ceremony ng Knights of Rizal sa pangunguna ni Knight Grand Officer Elmer Cato. Nakiisa rin ang kababaihang Rizalista Milan Chapter sa pamumuno ni Annalisa Buenconsejo kasama ang kanyang mga opisyal at miyembro. Tampok sa programa ang isang cultural dance presentation mula sa mga kababaihang Rizalista at isang makabagbag damdamin monologue ni Sisa mula sa Chapter 21 ng Noli Me Tangere ni Rizal. Sinundan ito ng formal na dubbing ceremony kung saan tinanggap ang 10 bagong miyembro ng Knights of Rizal. Sa harap ng mga opisyal, nakapiring ang mga mata ng mga bagong kasapi bilang bahagi ng ritual habang sila ay nanumpa ng taos-pusong paninindigan sa disiplina, dignidad at pakikiisa sa mga layunin ng samahan. Layunin ng seremonyang ito ay patuloy na pagpapalaganap ng diwa ng kabayanihan at nasyonalismo sa hanay ng mga Pilipino sa ibang bansa.
Ito po yung pamamaraan namin na mag-disseminate ng magandang information about sa Dr. Jose Rizal natin, sa ating bayani. Ito po yung pamamaraan namin na maka-encourage tayo ng mga kasamahan natin mga Filipino na nag-overseas Filipino workers dito po sa Milan, Italy. Isa po ito sa ating mga programa and mission vision natin na ipalaganap natin yung ating mabubuting mithiin sa ating kapwa, lalong-lalo na po sa ating bansang Pilipinas. Yung pagmamahal bilang Pilipino, dapat nating itaguyod, dapat nating irespeto ang ating kapakanan bilang mga OFW na nagtatrabaho po sa ibang bansa.
Pagpugay sa mga miyembro ng Knights of Rizal na nangakong isusulong ang mga adhikain at prinsipyo ni Dr. Jose Rizal. Mula dito sa Milan, Italy, Chet De Castro Valencia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.